Nag-iingat ang lahat sa matinding banta ng bagyong Rolly.
Ayon sa PAGASA, malalakas na hangin at ulan ang kailangan paghandaan.
Nakatutok na po ang buong puwersa ng G M A News sa mga lugar na dadaanan ng bagyo. At ngayon, makibalita tayo sa nag-iisang ekspertong totoo, ang resident meteorologist ng G M A, si Mang Tani, Mang Nathaniel Cruz. O, Mang Tani.
Yes, Mike, mga kapuso, bukas na po ng gabi ha, unang mararamdaman yung malalakas na ulan at hanging dala ng Typhoon Rolly, una dyan muna sa may Bicol Region. Kaya ngayon, nakataas na ang storm signal number one dyan sa may probinsya ng Batanes na kung saan sa mga susunod na oras, uh, Catanduanes ay makakaranas na po yan ng uh, mga bugso ng hangin at mga pag-ulan. Nakita ang mata ng bagyong Rolly sa layong nine hundred eighty kilometers east of Casiguran, Aurora. Nasa dagat pa mga kapuso itong bagyong binabantayan natin. At lalong lumakas ang hangin nito habang papalapit.